Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon naman ang content ko ay magluluto na naman ako ng ulam. So alam niyo na kung anong lulutuin ko, balaw. Dito sa amin ang kung tawagin ay balaw, pero sa ibang lugar, tinatawag nila tong bagoong. So ang gagawin ko lang sa bagoong ngayon ay lalagyan ko lang ng taba ng karne. So nung nakaraan nagluto ako nito, ay ginisa ko lang siya sa itlog. Ganun lang kasimple dito sa amin. Pwede na yung iulam. Pero ngayon, lalagyan ko siya ng taba ng karne. So una dyan, nilagay ko muna yung karne, pinakulo ko hanggang magmantika siya. So nung lumabas na yung mantika niya at mag brown brown na yung karne, nilagay ko naman ang sibuyas, bawang at kamatis. So hinalo-halo ko lang dyan, pagka luto ng kamatis, nilagay ko naman itong balaw. So ganyan lang ka-easy para magluto ng ginisang balaw na may karne. So nilagyan ko naman dyan ng pampalasa. Tapos lalagyan namin dyan ng sili para mas masarap pag nilagyan ng sili. Kasi yung nagpapasarap din, yung may anghang. So ganun lang kaluto, ganyan lang kaluto magluto ng <laughs> bagoong. So yan, luto na ang aming balaw o kung tawagin ay bagoong sa ibang lugar. So mari na makakan.